Ayan mga kasagwan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Maglalatag na naman tayo ngayon ng bubu trap. Si Daddy Bats at si Kuya Jan na naman yung makakasama natin ngayon. Kaway-kaway muna Kuya Jan. Grabe mga kasagwan, sobrang init ngayon. Ano? Napakainit. Bali yung ilalatag nating bubu trap, 23 piraso mga kasagwan. Doon na naman tayo sa ilog maglalatag. Malaki na naman yung high tide ngayon. At saka shout out po sa inyong lahat mga kasagwan, sa mga palaging nanonood sa vlog namin. Pati na rin sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. And pati na rin sa mga OFW na palaging nanonood sa vlog namin, maraming salamat sa inyo mga kasagwan. So yun mga kasagwan, abangan nyo kami dun sa ano, paglatagan natin. Yan mga kasagwan, nakapasok na tayo sa tulay. Dito tayo mag-uumpisa maglatag sa ilog. Yan, latag tayo dito. Ito yung tulay dati mga kasagwan, yung nakikita nyo yung kahoy na dalawa. Andito yung tulay noon. Tapos ngayon nandun na yung tulay oh. Kahoy pa yung tulay dito dati. Ano kuya Jan? Nakaabot ka ba dyan kuya Jan?
Hindi na.
Di na.
Hindi ko na naabutan ng tulay na kahoy.
Oo. Dito pa dumadaan yung mga motor noon mga kasagwan. May motor na ba noon kuya Jan? O ano pa lang? Jeep.
Liglig.
Kuliglig.
Liglig pa yon.
Kulisap.
<laughs> Ano yung kulisap kuya Jan?
<laughs> Insekto yan. <laughs>
<laughs> Ito yung simento naman mga kasagwan, ang dami ng talabaw.
Insecticide.
<laughs> Tapos dyan sa ilog lalatag tayo. Ayan, by the way, kasama na naman natin si Tanggol. Tanggol! Oops! <laughs> Tandaan ko na dyan. Yun oh.
Lagyan lang natin ng maraming bato.
Kasi malakas yung pag-agos dito ng tubig, high tide. Dapat maayos yung paglatag mga kasagwan. Yan. Okay. Yun oh. Ito naman sa ilog. Ayan. Dito tayo sa ilog maglatag. Plaster ba ka dyan?
Takbo, tanggol, takbo, bilis.
<laughs> Tanggol! Ano, okay na? Yan. Papunta na yung paglatag natin dun.
Okay na okay.
Latag tayo sa ilog. Yan. May kahoy mga kasagwan yung paglatag natin. May pangtusok para hindi maanod.
Okay na.
Okay na? Sana swertein tayo bukas, Kuya Jan.
Oo. Nakahuli naman tayo ng
Malalaki ano?
mga lalaking alimango. Saka mga bakla.
Yung <laughs> nag-iisang kilo na alimango, sana makahuli tayo bukas.
<laughs>
Maabot hanggang 1 kilo.
Lapad na naman siguro yung ngiti ni Kuya Jan kapag makahuli kami ng malaking alimango mga kasagwan. Okay, tapos na naman. Latag na naman tayo. Dito si Daddy Pats, oh. Taga-alalay ng bangka natin.
Ako si Alalay. Alalay ng bangka.
Alalay ng bangka.
Hindi alalay ng ano. Alalay ni Kuya Jan. Di ba Kuya Jan?
Yum. Yum, yum.
<laughs> Yummy do.
Yummy tea kudasai.
<laughs>
<laughs> Sige.
Okay. Latag tayo dito mga kasagwan.
Ay, wala kang balak.
Ito yung mga latagan namin. Binabalik-balikan lang namin ito mga kasagwan.
All right. Let's go.
Okay na? Yun. Dito naman tayo maglalatag.
Dito natin ilalagay.
Yan. <laughs>
Dito lang.
Sa ilalim nito.
<laughs> Tatali natin.
<laughs> Diyan sa taas mo kaya nilagay yung bubu trap. <laughs> Ibon yan yung papasok.
Ibon tali natin dito.
<laughs> Gagi ka kuya dyan.
<laughs> Parang maliit yung usok natin.
<laughs> Sige, okay lang yan.
Okay.
Hindi naman yan babaha ngayon.
Hindi man mahaba.
Okay na.
Okay na yan.
Sige.
Okay. Tapos.
Dito natin ilalatag. Sa may kahoy. Sa tapat.
Yan.
Balot na.
Balot na balot.
Let's go.
Goods na. Abante. Yan. Latag tayo dito. Okay.
Ayan. Ayos na. Mga kasagwang.
<laughs> Ayan, dito naman yung isa.
Kasagwang.
Bale, ito yung last natin mga kasagwan. Last na lang to. Dito. Yan. Okay. Ayan na yung last natin.
On.
Okay. Ayan, kuya Jan.
Ayos na. Ayan. Kita-kits sa pagpandaw bukas.
Ayan mga kasagwan. Good morning po sa ating lahat. Bale, magpapantaw na tayo ngayon ng ano, nilatag natin bubo trap kahapon. Ayan si Daddy Pats at si Kuya Jan, oh. Ayan, good morning, good morning mga kasagwan. Kaway-kaway muna kayo.
Good morning, kasagwan!
Ayun, oh. Ayan yung tetrapods, oh. Ayan, malapit na tayo sa tulay. Ganda ngayon maligo dito sa ano, dagat mga kasagwan.
Wala.
Malamig yung tubig.
Kaso maraming ano,
Ang lakas na yung paghibas, oh.
maraming bigla. Ito, Kuya Jan.
Ayan, shout out sa mga dumadaan. Shout out po sa inyo. Ano mga kasagwan, naglo-low tide na. Ayan, nandito na tayo mga kasagwan. May latag si Kuya dyan dito. Tapat ng puno. Malinaw yung tubig. Sarap dito maligo, ah.
Kalmado yung tubig, Kuya Jan.
Oo, kalma. Bibi kalma.
Baby, kalma.
Ayan, umpisa na natin mga kasagwan magpandaw. Sana yung una yung pandaw natin meron.
Malalim.
Para masaya si Kuya dyan. <laughs> Nagdala si Kuya dyan ng silip.
Malalim guys.
Sugar nga.
Ayan si Kuya dyan, oh.
Baka may buhaya dito. Mga kasagwan.
Kapag may buhaya dito Kuya dyan, lahat tayo kakainin. <laughs>
Titirang buhay.
Atas, dali ba? Ayan na, sisisid na si Kuya dyan.
Ano man?
Ayan.
Oh, ang daming bagulan. Oh, meron isa oh.
Mayroon. So, oh.
Ayan oh.
Nakahuli na. Ang daming bagulan mga kasagwan, oh.
Ang daming bagulan.
Yan.
Ang sarap na ginagataan. <laughs>
Kahuli tayo ng isa.
Oo.
Oh, ayos.
May bagulan pa.
Mayroon tayong isa.
Malinaw sa ilalim kuya dyan.
Oo, malinaw.
Boy, kakagatin na.
Tapos doon naman yung sunod. Daming bagulan oh. Ayos. Tarapan daw tayo sa pangalawa nating trap. Ayan dito. Opya, pre no.
Bukya.
Bukya.
Oh.
Agoy, mga bagulan lang.
Bagulan lang.
<laughs> Ayan no. Pakita mo ko dyan.
Yan, oh. Maraming bagulan na naman.
<laughs> Okay na rin yan.
Oh.
Nabibinta nga pala yung bagulan mga kasagwan. 50 per kilo yung ano, bagulan. Yan. Dalawa na yung napandaw natin. Papunta na yan dun. Dito may latag tayo. Nandun si Tanggol mga kasagwan sumunod sa amin. <laughs> Grabing aso to. Hindi natatakot sa ilog. Tanggol! Bakit ka sumunod? <laughs>
Tanggol! Chu!
Sanay na sa ano, palaging sumasama sa amin.
Ayan lang.
Wow! Mayroon! <laughs> Ayun si Tanggol oh. Nice ka dyan. Pakita mo ko dyan.
Tanggol.
Ayan, oh.
Yun oh.
Ayan.
Ayun, ayos na.
Oh.
Awa yun.
Bang makagat ng bagulan.
Ayan, oh.
<laughs>
Malaki na.
Ha! Smile muna ka dyan.
<laughs> Ayos.
Yan. Ang taba. Taba talaga yung alimango ngayon.
Mas mataba ako.
Wow.
Lahing ito, lahing.
Oo. Ayan, papunta naman dun.
Pula na.
Pandaw tayo dito.
Wala hindi.
Mga isang di pa yung lalim dito sa ilog mga kasagwan.
Ayan, mayroon.
Meron? Wow! <laughs> Meron na naman mga kasagwan, no? Ayos.
Larva.
Ayun, no?
Oh. Isa. Yan.
Ah, ayan. Ayos na, may mga bagulan pa.
Oo. Shoot. <laughs> Kahuli.
<laughs>
Ito naman. Yan. Mga bagulan pa, malalaki.
Aaway na.
Mga kagwang.
Aaway.
<laughs>
Ayos.
So ako na dyan.
Tapos dito naman. Panda ulit tayo dito.
Langoy ng langoy. Ano?
Meron?
Bagulan lang.
Oh, bukya, oh. Ayan.
Mga bagulan. Anim na bagulan.
<laughs> Ayos na.
<laughs>
Naka-anim ng bagulan. Tapos doon mga kasagwan, may latag pa tayo doon. Ayan, panda tayo dito. Saan na si Tanggol?
Ayan.
<laughs> Boklo na naman.
Bagulan lang. Pitong bagulan.
Daming bagulan. <laughs>
Ayos.
Ang dami na namang bagulan, no.
Oh.
<laughs> Ayun si Tanggol, oh. Isakay mo si Tanggol sa bangka.
Kuya dyan, Tanggol, pasat mo.
Napapagod na siguro yan.
Kawawa naman si Tanggol.
Ayan, may latag tayo dito. Pandawan na naman. Dito na si Tanggol, oh. Sa bangka namin. <laughs> Napagod, Tanggol? Ha? Atras.
Ah, di mong gidi.
Meron? Wala.
Ayun. Ang daming bagulan.
<laughs> Ang daming bagulan.
Grabe.
Mga 1 kilo yan, <laughs> kuya dyan.
1/4.
<laughs> Ano?
Ito.
Ang dami ng bagulan mga kasagwan. Grabe nis, ayos. Kahit walang alimang, basta may bagulan, madami. You know?
Grabe.
<laughs> Sasamahan niya ng smile ni Kuya Jan. Ay, ano? <laughs> Andun naman yung sunod. Naglangoy na lang si Kuya Jan. May latag dito. Hindi na tayo nakakadagdag.
Wala dito.
Dito banda. Dito. Andiyan na.
Ay!
<laughs>
Apat na bagulan.
Walang alimango. Grabe nis. Buklo na naman. Walang alimango guys.
Yan oh.
Mga bagulaan.
Apat laang.
<laughs> Tanggol. <laughs>
Yan o.
Ayun.
Pero malalaki.
Ayan, panda ulit tayo mga kasagwan. Ito na yung pinakamalalim dito. Malalim to dito mga kasagwan.
Ay, naku.
Adios! <laughs>
Bagulan.
<laughs> Bagulaan, bagulan, bagulan. Smile muna ka dyan.
<laughs> Bagulan lang.
<laughs> Hindi na tayo nagapadagdag. Ito naman yung iba. Ayan, panda ulit tayo dito.
Upo muna ako dito.
<laughs> Uy, ang kapal na naman ng ulap mga kasagwan, uulan na ata.
Lalalala.
<laughs>
Bukya.
Wala na namang huli. Mga bagulan lang yung huli pumapasok sa trap.
Wala na, kuya. Ulan na, Kuya Jan.
Ayan, umuulan na.
Wala na.
Oo.
Yes.
Hindi na tayo makakapag-video nito. Nandyan yung isa mga kasagwan. Ayan. Magpapanda na naman tayo dito. Ayan, umuulan na. <laughs> Wow!
Yan.
Meron mga kasagwan, oh!
Mayroon.
<laughs> Nice. Ayos, nakadagdag.
Di kang maano Kuya Jan.
Ano?
Ayan, oh. Na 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 na.
Isa. Okay. Ni.
<laughs>
<laughs> Yan o.
Ayusin mo, Kuya Jan.
Ayan, oh.
Ayos. Kahuli tayo dito. Yan.
Ayan, oh. May putik sa bahag niya bahag.
Ayan, malinis na.
Ha. May kasama pang mga bagulan, siyempre.
Uh,
Yun. Ito na yung nilatagan natin kahapon mga kasagwan na may kahoy. Yung sinasabi namin na yung tulay. Yung lumang tulay dito. Against the light, madilim.
Nandito na kaagad.
Andiyan na.
Ay, bagulan lang.
Wala. <laughs>
Wala talaga. Ngungi.
Mga bagulan lang mga kasagwan.
Sige na, Kuya Jan.
Ayan mga sagwan, bali nandito na tayo. Ito lang yung nahuli natin, ayan. Kahit pa paano nakahuli rin tayo.
Apat na piraso lang.
<laughs> Dapat lang. Medyo matumal ngayon mga sagwan.
Pero muntik naman mapuno yung <laughs> balde namin.
Pero ito naman yung bagul natin, marami, ayan. Oh. Halos na mapuno.
Dami ng bagulan mga kasagwan. Bibinta namin to. Okay lang yan kahit apat lang yung huli natin.
Pero,
Pasalamat pa rin tayo sa ating mahal na Panginoon. Kahuli tayo ng apat. <laughs>
ayan mga sagwan. Yung mga nagpapa-shoutout mga sagwan, shoutout sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa suporta at panonood sa vlog namin. Ayan. Hanggang dito lang yung video namin mga sagwan. Kita-kits ulit sa susunod na video. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye mga sagwan.